Ayun po, palengke day po tayo ngayon. Bibili po pati tayo ng... Tuloy bili na po tayo ng peeds. Oo, ng baboy. Para po ba isang uwi yan ah. Bili tayo ng mga pangulamin at saka kung ano dun, pang meriendahin, nakarikado. Yeah. Ganda kayo ng panahon ah. Dito na ako, kuya. Ito po. Otoy! Hala. Saan kayo galing, Otoy?
Ah, nakakasimba lang.
Kilala niyo ba ako?
Oo, si ka best friend.
Yun. At taga saan ba kayo?
Dito lang, kami ako sa palengke.
Ako po dito. Ako.
Kay taga ano, kayo.
Sa Coron lang ako.
Shoutout mo, kuya.
Siguro ay.
Shout out kayo. Sino bati, sino, sino babatiin mo?
Shoutout sa akin.
Ano pangalan ni Otoy?
Ay, Barola po.
Ah, ako po si Prince. Ako si Prince.
Si Prince, are.
Prensiel.
Ikaw.
Prensiel.
Eh, ikaw.
Shoutout sa nanay kong maganda.
Kyle. Yan. <laughs> Ayos ano.
Yeah.
O, tara Otoy, tayo titingin din ng maaari. Galing ba kayo simbahan, Otoy?
Oo.
Opo.
Opo.
Kaaga, ano?
Sa Kristiyan ay.
Ah, sa Kristan ba kayo, Otoy?
Oo.
Yan, ang gusto ko sa bata. Ano? Tatawid ng hopya, para po. Otoy, tayo hiwa-hiwalay na muna.
Ay, sige. Sige po. Sige po.
Okay, ingat, Otoy. Ano ba yung pasit?
Kayo.
Ha? Mamamalengke ako, Otoy, Sabado ngayon na, ano?
Oo, mama.
Tanggi.
Tiyangge, ano? Dali, Otoy.
Ingat po kayo.
Dali po.
Oo, ingat lahat. <laughs> Ano, Otoy?
Yeah.
Oh. Oh, hala na, lakad na, Otoy.
Ah, best friend.
Oo, Otoy. Titingin ako din sa taas ng maaari. Kilala ko ni Otoy ay ano.
Kami yung nabidyoan mo nung naliligo kami.
Ah, ay sige. Oh, kuya ano? Uy. Kaway muna ikaw, kaway.
Yan.
Ay, kinukuha na rin magagandang lalaki.
Eh?
Ba't yung, ay igi na, ba't yung kinakalas uli? Ha?
Sinabi rin.
Ah, ayan, ito si kuya. Ta, titingin din sa taas.
Oo, sige.
Pataas ho tayo ng palengke. Ano ang ating uunahin? Kuya Popoy!
Vlogger ka kuya?
O tayo, kuya, KA BESTFRIEND T V.
Ay, ka best friend.
Oo, oh, kaway muna. Baka may babatiin. <laughs> Kilala ko. Hindi tayo, titingin ho ulit tayo.
Baka. Kalahati po. <laughs> Oo. Sa baka po. Oo.
Ka best friend pala, are.
Oo. Sa laman po, tita.
Ay, laman daw pala, laman.
Oo, laman. Opo. Ay, dito, diretso doon sa itlogan. One way na lang ho tayo, gawa ng para wala nang abala. Ganda ng panahon na.
Ang bawat tasa ay may hatid na mga benepisyo. Ito ay nakakapagpalakas ng ating immune system para iwas sa sakit, labanan ng stress at pagod. Tulong sa pagpababa ng cholesterol at blood pressure. Ito ay nakakaginhawa din para sa ating mga ubo at sipon. Masustansya na, masarap pa.
Itlog. Meron pa nung ano, yung maliliit, wala na. Yung wala na naman. Ay, sige, dito na lang. Sampung peraso. <laughs> Hataw na si Suki, ano. Oo. Nung nakaraan, nandito rin ako pala nung Sabado, ay, hindi ako napadaan dito.
Ubo, stress, mataas na cholesterol or blood pressure.
Ito po.
Huwag mag-alala, may solusyon kami.
Sampung peraso, oh.
Ginagandang sa P. Ay isang natural na herbal tea na gawa sa sampung makapangyarihang sangkap.
Thank you.
Meron itong luya, luyang dilaw, oregano,
Oo, lagi yung tindahan mo, ano. Dito na, ay, mura yung tinda mo, ay. <laughs> Di din ako kayo bibili kay ano. <laughs>
Ang bawat tasa ay may hatid na mga benepisyo.
Ayos na, salamat po.
Palakas ng ating immune system para iwas sa sakit, labanan ng stress at pagod. Tulong sa pagpababa ng cholesterol.
Oh, thank you. Dito naman, diretso na tayo sa kabila.
Thank you. Oo, oh, balik ng dami kami yan. Kahit tinawagan ko, dami talaga. Sukli ko, binis, sukli, sukli, sukli.
Kalahating kilo nga ako sa... Meron po bang mami? Ayun pala. Kalahati ho. Pala yung mami. Tsaka isang yung bawang, pinakamura. Aha.
Dry. Ah, yung fried ba yun? Fry.
Sapula, sapula, espasol. Espasol po yan, espasol. Sapula, sapula, espasol.
Oh, kalahating kilo. Mami po, sa mami. Tin, dalawa.
Ay!
Kuya.
Ano?
<laughs> Natingin ang maaari.
Kumusta tayo? Ay, lahat ay maaari. Basta may pampalit.
Ala, yung daming mabibili, ano, kailangan na pamalit.
Boyan.
<laughs> Nakarami ka na po ba? Nambili. O natingin pa.
Ah, ngayon pala, kararating pa.
Ah, sige ho.
Dahil, ah, sige.
Oo, wala.
Pala bibigyan. Pala bibigyan. Dahil dahil
Dalawang muna eh, kuya. Oo, treinta y sais.
Kalahati niya malapad ha.
Kailangan po na ibaka.
Ha?
Kailangan na yan ay baka. Ay, di yan pala napipisan ay.
Ayaw ko na ako ngayon.
<laughs> Di yan pala naiipon yung aming hinahanap.
Eh, kaya ako naghahanap din ng kasamahan.
<laughs> Ala, yun po. Ayaw po naman nasa amin sa masisipag.
Ah, <laughs> oo.
<laughs>
Kalahati niya. Saka, oo. Ano, ano ba yan? Ano ba yan? P J. Baka naglagay ng... Ay, hindi. Sige, dalawa, dalawa.
Ikaw nga po ba, ikaw nga po ba yung Tagalawig eh?
Oo.
Ah, mga Tagalawig. Ano, akala ko taga sa Bukal.
Oo, oo. Lahat ay kalahati. Kalahati niyang malapad at kalating dalawang
Pala lahat ay kalahati, ano po?
Oo, alam ko magluto, kalakalahati lang.
Ay, oo.
Nasubray pagluto na.
Ay, oh, tama lang ho naman.
Nababahaw. <clears throat> Ayos na. Basta ikaw nagbili ayos.
<laughs> Ala, makaisig talaga, ari ay. <laughs> Makaisig.
Basta, basta pa pagbili, ayos yun.
<laughs>
Ano ang suki ko ay yung isang wala dito eh.
Ayos din na, ano.
Ah, umuwi na. Okay.
Ayos na, salamat ho. Oh, ya, lilipad pa. Ta, kuya. Dini naman.
Ay, ilis na mo dyan. Pati yung miswa.
Ah.
Oy. Ay,
Pabili nga po. Ereho.
Ilan?
Mabilis arang maubos ay.
Ay, lagay mo dyan ha.
Yang lima.
Para di na malito.
Kahit ah, ten, ten piraso kaya. Bilis niyan maubos.
Ay, pala ka na.
Kuya, kaway muna.
Ano? Good morning!
Yan, nakarami na po. <laughs> Hindi, tika, uti, sasamahan pa. Sam Tapos ito. Ito pala malambot. Ilan na yan?
fourteen piraso.
fourteen, dapat labing lima ito. Ilan na yan?
eighty.
O, magkano na yan lahat?
eighty.
Pare na.
eighty po ang nakuha.
Makikita ko.
Oh.
Dami oh.
eighty. Nakuha.
Thank you, ate.
Ito.
Madadali kayo D T I.
Ano pa kayang mabili?
Eh, bablog.
Oo.
<laughs> Hindi pwedeng maliit.
Titingin ulit din eh. Ha?
Maliit.
Oo, gaganda rin ho kalaki.
Pagkakala ko ba yung malalaki yung ano? Katulad ng huli kay Bayaw ng kubra, si Hindato Kubra sa Nangkana. At ang bayaw.
Ay, may madala, marami pong ano yun. Madami silang backup na camera.
Ah, are.
May maliit na camera, may maliit, may cellphone.
Ay, hindi ganon.
Oh, may dala rin ho silang ganito. Ah, nagpunta po ba dun?
Oo, nung minsan, nadali may dalawang baboy ah.
Aba, ayun po ba'y doon?
Doon. Sa balat.
Delikado ay ano, sa akin nga may,
Ay, aron lang ay nahuli tatlong kubra, bali apat.
sa amin nga ho lagi ding may kubra eh. Ako medyo, oo, sa Upyas.
Pero sa buok. Baka sa umpisa sa kalbas ko.
Oo.
Ito yung talbos ng baling yun, dadagdagan ko yung aking.
Oo. Gabi oh.
Oo, nanghali na.
Talbos ba ng baling ho eh? Ah, ay, baka ubos na.
Ay, may galing iba pang palali, yan ang unti, eh, aking dadagdagan.
Ay, sa amin marami, ang layo laang. Libre po naman. Ha?
Marami nga.
<laughs> Libre naman.
Hindi nga na tumakap.
Oo.
Balikan mo.
Baka wala na, no?
Wala na.
Ano, nag-iwan na lang ako. Limandaan.
Oh, yung mga takot sa asawa, dito bibili ha.
Kuya Milo, wala kaya makakabila ko sa iyo ay.
Yung mga takot sa asawa, dito ang bili.
<laughs> Oy, ngiting-ngiti ka ay.
Alay, ang kamatis. Oo, ah, basta kayo bibili, mura.
Putang ina.
Ano ka mami?
Dumali na naman na rin.
Dali, ito yan ang bibilin mo.
Kaya ako natin gusto ko maganda ang buhay.
Wala ngang maano ay, asin lang.
Oh, yung mga takot sa asawa, dito ang bili.
<laughs> Kuya Milo, yari ka, mapapalo ka.
Abisa, ay, sabay lapit agad saan si Kagawad Japi ay, dini, dini.
Asin lang.
Yun, asin. Asin nga, asin.
Asin at isang habang paminta.
Ah, wala nung isang, yan, nandun ang isang habang paminta.
Wala bang ano-ano?
Nandun na yung sampu, twenty, fifty.
Isang pidil asin. Pa isa.
Pidil.
Pa,
Pidil bang asin? Pidil.
pa isa-isa ay, oo.
Walang pidil. At rin may iodized din ay.
Agi. Ay, hala, magkano ba kaya kuya ano? Yung, yung maliit na takal.
Wala na. Sampu lang rin.
Wala, yun lang ang kaya ko ayo.
Sus, dumali ka. Oh.
Hmm, kaway. Saan? Saan ang lagay? Di na ba?
Di, yan ah.
Ay, hala, ikaw.
Yan ang gusto ko sa iyo, Utoy. Lagi ka bang...
Laging.
Lagi kang nakaganyan. Ayos yan.
Oo, malay natin ano, madiscover.
Oo, aba eh. Oy, Utoy, thank you ha.
Wala, Kuya Milo. Wala, tigkakaunti lang ako binili, oh.
Bukas ulit. Oo.
Papatong.
Oo.
Pasuksok nga Kuya Milo din, eh. Utos pa, no? Din, isa muna yan, suksok yung asin.
Alin, alin.
Wala ba ditong pamintang ano? Ako'y tamad ng alot, ang dami nasasayang.
Ayun, ayun, ayun.
Oo, suksok din sa daliri ko.
Yun, Utoy, doon, ayun, yun. Oh, tata.
Oo, salamat ho.
Oo, hala. Thank you din. Oh, golay na!
<laughs> Ay, ari pala yung paminta. Magkano po ba isang habang paminta?
twenty.
twenty po.
Oo.
Pabili ho, dalawa. Ay, pero isa lang. Isa lang ho.
Magkano
Ari ho, yung bayad ko.
Lalagay, lalagay.
Oo, oh, di na lang ho. Salamat ho.
twenty po yung ganito.
Lalagyan mo ng yun, hindi sa halo mo yan.
Aswete.
Laurel.
Laurel.
Yun na. Asin, asin, asin yun na.
Wala, natago ko pa naman ah. <laughs> Hataw ko na glide ano. Diretso isda. Isda uli siya matagal-tagal.
Para sa
Puno din sa farmers oh. Tayo pwede diretso na sa isdaan. Mauubos ang oras. Yan ba? Toy Toy, oy, Toy Toy. Laki na ni Toy Toy kaway.
Hey!
Kilala ba ka ako niyan?
Ewan ko, bless. Bless, bless.
Bless.
Kamusta? Tapos na yung kubo ni Paring Ando?
Hindi pa. Bago pa pa updated si Kuya Papo.
Oo, oh, nanonood ako doon.
Kaway, Toy, kaway.
Eh!
Yun. Laki na ano, napasok na si Utoy.
Eh! Oo.
Pailan na yan, Kuya Papo?
Taon na. Isang taon na.
Uh, lalaki ba yung babae?
Lalaki din. Aba, ano ba?
Gawa pa ng isa.
Ah, ah, tama na.
<laughs> Para madali lang yan, oh.
Oo, oh, hirap magpalaki.
<laughs> Ayo, dapat ay kumpleto.
Wala ko yung dalawa mo yung laki na, hindi ko na nakikita ay.
<laughs> Ay, laki na.
Ano, <laughs> high school na.
Oh, dalaga na. High school na. Grade seven.
O, tamo nga naman, ano, yan ang bilis din.
Oh, to, aba, pagkakit na rin, oh.
Yan ang bilis din.
<laughs> Oy.
<laughs> Kita mo yung sarili mo.
<laughs> Oh, yun.
Ah, magbablog ito, ayos na.
Nakarami na kayo.
Ah, bagong dating. Maya maya ikaw, kakaunti pa.
Ta, ako na din, oh. Tigka kaunti.
Ala, ala, sige.
Sige, ingat. Oo, Kuya Papo.
Basa lang at
Sa isda uli. Para ma-stock. Tiya. Oo, oh, pablis kay Tiya. <laughs> Namamalengke po, Tiya.
Galing ako simbahan.
Ah. Uh, oh, titingin ho ako, Tiya, ng isda.
Nagba-vlog pa yun.
Kaway, Tiya. Bat batiin mo si Ate Adele.
Ah, hello.
<laughs>
Ay, kami pero kami nagtatawagan. Hello, ito eh.
Oo, oh, ana.
Sige.
Oo. Oh. Sige po, Tiya. Kapatid po ni tatay pala, oh. Tiya Betty. Nagkakakantahan na.
Isang kilo nga po dito. Dito po. Magkano po ba isang kilo dito dito?
two forty.
two forty po.
Ah, basta ka na ba?
two forty ang kilo. one twenty ang kalahati.
Maganda siya. Sariwa.
Oh, kuya.
Ah, kay ano, munggo. Halagang twenty pesos lang.
Merong may-ari. Magkano? Magkano? Papaliwan niyo. Magkano ba ang munggo? Ubod po, seventy lang po. Ay, sixty lang ang kilo, sister. Lima. Lima po. Don't yain.
Sa munggo. Okay na. Salamat ha.
Nga lang ay, kanin talbos din, nabili.
Diretso na ho tayo pagbili ng peeds. Tayo ho ay diretso na pagbili ng peeds para isang lakad na. Malayo po sa palengke yung ano eh, yung bilihan ng peeds. Yung pa oh. Ilang kanto pa.
Doon. <laughs>
Dad, parang ay nagpa-vlog ah.
Oo, oh, diretso din eh. Bibiling peeds.
one six eighty.
Kaswere yung mga bilog-bilog ano.
Ay.
Pabili.
Good morning, bossing.
Yan. Ang <laughs> ganda din ng bumili. Busing ang tawag ay. <laughs>
Ari na lang, yun na lang.
Yan. Yan, yan.
Bitsin.
sixty-six.
Lahat kasama L
Oo.
Akin isang sakong ano.
twenty-five ba rin?
Starter Pigrolac.
twenty-five. sixty-six.
Ma-vlog ka din, oh.
Oo. Diretso na rin kaya no. Dami pang buto oh.
Para na kay...
Huli nga ba starter Pigrolac?
Sabi ni mo mga nguhuli dun.
Ha?
Dapat binidyo mo mga nguhuli dun.
Isang kilong ano? Ah, isang sakong starter Pigrolac. At saka kalahating breeder.
Isang sa... Okay. Isang urea.
Isang sako.
Dito na lang po.
Mamaya pa, wala pa ako sasakyan.
one thousand.
Oy, pasakay!
One five.
Pasakay! <laughs> Isang sako po.
Isang sako urea. Dala sa likod.
Saglit lang, kuya.
Okay.
Dito na lang. Paresibo na lang.
Oo. At saka kalahating breeder.
Ikaw muna sa ating vlog.
Kaway. <laughs> Ikaw daw naman nakakaway, siya daw tapos na ay.
Apat na ano. Ano nga yung binibili mo pang manok?
<laughs> Ayo. Oh, kalahating breeder ang akin.
Apat.
Kalahati. Boss, kalahating breeder at saka po isang sakong starter Pigrolac.
Breeder mas!
Oh, breeder mas.
Oh, nandito, kakatan lang. Ay, mga nakaparada.
two thousand po. Ito po, boss, oh.
Kaya ako kapaparada sa palengke.
two forty-eight yung akin.
two forty-eight. two forty-eight.
Epox magkano? Isang buwan. Epox. Isang buwan na.
Yung akin doon sa tricycle ang karga, ano? Doon sa tricycle.
Ali.
Yan, kulay green.
Ay, ito ba?
two six ano nga po, boss? two six twin.
twenty-five.
Opo. Pa-discount nga po.
Dalawa. Basic mo isa.
Pa-discount. two six.
seventy-five.
Opo, ito po. Ayos na po.
Hindi, bibigyan ka resibo ako, resibo.
Dahil, ayos na po.
Ah, sige, sige.
Oh, salamat po.
Saan ang truck mo?
Yan, oh. Tricycle, bagong bili.
Ha?
Bagong bili hanggang, hanggang amin lang. <laughs> Oo, ah, daling-daling bumili ng tricycle, kakaway ka lang, ano. Hanggang amin lang. <laughs> Ayos na, salamat. Yan ang bago kong tricycle, pero hanggang amin lang. <laughs> Ano, hanggang amin lang. Kuya, ano, di na ba ako sa loob?
Oh, sa loob na, sa loob.
Yun. Wag lang din sa huli, ano, at iwan. Ayos na, diretso na tayo luad. Hoy, bayad na! Yari ho. Bumili ho tayo ng feed.
Kaya kalabas na.
Bakit may mga huli ba?
Yung mga kolor ngayon ay huli kahit ikaw ay eh, prangkisa.
Oo.
Kaya hindi naka-uniform ay Pagpino. Pasyon, huli ka.
Ayaw.
Wala kami prangkisa eh.
Oo.
I-renew, kailangan naman yung motor ay i-re-renew.
Dalawa yan, oh. Prangkisa at makina, no.
Kahit mga hindi naka-race to.
Ako doon sa dulo, ano?
Mga hindi naka-race to. Ah, mga ano yan.
Diyan ako sa tricycle.
Nakarating naman yata dito.
Hindi.